Good evening, guys. Ayan. Hello, everyone. So, ayan guys, kagagaling ko lang sa work. Nakapagbihis na ako. So, kakain tayo ng hapunan. Time check. Anong oras na ba dito? Alas 12:45 in the evening po, madaling araw. So, kagagaling ko lang sa trabaho. So, kakain tayo. Ang dami, gutom na gutom ako. <laughs> So, samahan niyo ako, guys. Kakain tayo. Magmukbang. Mukbang tayo. Dami kong kanin. So, magkamay tayo. Wala akong ulam. Kasi hindi ako nakapagluto. Ngayon, may takip dito. Pasta. Spaghetti. Ayaw ko. So, gusto ko kanin. So, ito lang ang gusto ko. May dilata. Kawawa naman ako, no? Atún. So, ito <laughs> yung kakainin natin, guys. Dilatang atún sa maraming kanin. Yan ang equivalent sa daming kanin plus ang liit ng latang atún. So, bawasan natin ng mantika. Grabe, no, guys. Yan, trabaho ng trabaho pero walang makain. <laughs> Kawawa naman ako. Ay, Diyos ko, hindi nakapagluto galing sa trabaho. Kumain naman ako sa trabaho, pero kanina pa yun. Nag-start ako ng 4 ng hapon. Ngayon, 12 na. Medyo nagutom ako. Nagutom ako, guys. May sabaw pala dito, guys. Ayan. So, hihigop ko na. Sabaw. May sinabaw na tuna din. Bukas pa umaga pa ako, guys. Maaga pa ang pasok ko bukas. Oo, maaga pa ang pasok ko bukas, 9. 9 ng umaga ang pasok ko. So, kakain tayo, samahan niyo ako. Ayan. Wawa naman ako. Yan ang pagkain natin. Sali de makmak na kanin. Buhay abroad. May sabaw. Naubos ko kaya to. Parang kawawa naman ako. Mag-aala-1 na ng madaling araw dito, guys. Ayan. Ang asim.
Ganun ang buhay ng ano, mga OFW. Hindi na atún lang. Masaya na. Lagyan natin ng tuyo. Yung kanin. Para magkalasa. <laughs> Grabe. Itong buhay. Nakailan tayong dilata ng tuna. Tapos maraming kanin. Pitsay. Labanos. Ayan guys, gutom na gutom ako. Gutom na gutom ako guys, galing sa trabaho. Gutom na gutom ako galing sa trabaho. Yan lang pagkain ko. Grabe. Imagine mo dito sa ibang bansa. Kontento ka na lang. Basta wala na kasing time magluto. Yung mga anak ko nag-o-order na lang. Tinatawag di ba sa atin na panda, ganyan. Dito, Glovo. Kasi panay trabaho na lang ako. Tapos ito lang ang pagkain ko. <laughs> Grabe. Yan, mukbang tayo mga palangga. Isda din to. Ayan. At pagkatapos nito, pahinga ng konti para matulog. Kasi bukas, ang trabaho ko, pang umaga ako. Opening ako bukas. Kanina, panghapon ako. Hindi pare-pareho yung oras. So, ayan guys, shout out. Ayan, shout out guys sa aking mga supporters dyan. Salamat.
Magbibilaukan ako. Panay subo. <laughs> Grabe. Parang hindi ko maubos. Parang takaw, takaw ano lang. Tingin. Grabe, no? Pagdating mo sa bahay, walang makain. Magdidilata ka na lang. Tapos, panay kayod ka sa trabaho. So, ayan guys. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. Minsan-minsan mag-update na lang ako sa aking YouTube. Kasi nga, hindi na nga ako nakapag-live. Ah, shout out nga pala kay sis, ano, Patman Vlog. Ayan, sisi. Naisend ko na yung Gcash mo. Ngayon lang, sisi, gawa lang. Naghanap ako ng paraan kasi balita ko mayroon na dito sa Spain ng mag-send ng GCash. Yung kasama ko sa work, meron daw siya. Kung palagi ko nakalimutan, ngayon ko lang na confirm sa kanya kung anong gagawin. So, nag-try ako mag-send sa'yo. So, confirm mo lang sa akin, sis, kung natanggap mo na yung aking sinend na GCash. Okay? So, ayan guys. Pagkatapos nito, matutulog na ako kasi bukas maaga pa akong gigising. So, thank you so much guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye!